You know, eto na mga ka-Oragon yung ating mga panglahok doon sa ating ginisang munggo. Kaya ginisa na lahat ng mga sangkap. Tinapa lang ang pansahog natin. Eh, tinapa lang. Pero halos isang kilong tinapa naman yata itong hinimay ni nanay. <laughs>
Galing pang Cavite yan. O pamilya.
Ayun, ayos na. Ilalagay na natin ngayon sa kaserola.
Hmm.
Isali na natin. Ayun na.
Init.
O, hintayin lang natin yung kumulo, tapos finish na. Dahil luto naman ang dati yung munggo natin eh.
Lalagyan pa natin yan ng dahon.
Lalagyan na lang yung dahon. Like yung dahon naman ng ampalaya, saglit lang naman yan. Tingnan na natin at kumukulo na. Kailangan nating haluin. Yan, ilagay na natin yung dahon. Okay, ilagay na natin yung dahon. Okay, tapos na tayo mga ka-Oragon. So, chibugan time.
Patis na lang yung gusto magpatis. Yung matabang, lagyan ng patis.